So, what's up mga kagala? So, nandito kami ngayon ulit ni Asher sa Al Mamzar Park. So, alas 6:25 ng gabi. Ayan. So, kararating lang namin dito at hanap kami ng pwesto na medyo dinala ko yung kanya, yung regalo ng Tito Alan niya, oh, sa Tito Ivy niya. Itong sasakyan niya. Oh. First time kong dalhin yung sasakyan niya maliit. <laughs> Kasi may nakita ko minsan dito, may ganito. Akala niya sa kanya yon. Nilalapitan niya eh. <laughs> Bumubusina pa siya. Kaya dinala ko na para may laruan siya. So medyo malayo ng konti. Ayan. Na yung papuntang dulo. Pero sakto lang, exercise na rin. Ayan. So maganda rito Sunday. Talagang daming tao. Unlike naman sa Origa na sobrang crowded talaga. Na halos wala ka na matambayan. Dito maganda kahit pa paano mapuno dito sa Mutina Park. So ayun o, nakita mo yung mga, ayan, yung masarap na restaurant, yung Samsam Mandi Restaurant. Tapos meron ding Alpakdar Bar, mga biryani masasarap. Maganda, maganda na rin dito sa Mutina. So ayun, ang dami nakatambay. So mamaya ulit mga kagala. At hinihingil-hingil pa ako. <laughs> At naglalakad kami. Mga kagala, kadarating lang namin ni Asher. Ayan. So kakain to lang namin. Ayan, dala niya yung sasakyan niya. So nandito kami sa Dreamland. Ayan, Dreamland Center. Kasi maliwanag dito. So ito si Asher. Asher, halika na. Nandito kami sa tapat ng Dreamland kasi maliwanag dito. Oh, where do you bring that? There, anak. Come here. Come here na. Halika, let's go. Come here, oh. Asher, oh. Halika, come here, oh. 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 Sakay na. There na. Oh. Put. Ne? Saan mo dadalhin? Oh. Hindi ka uusad dyan. Naglalaro sila, anak. Oh. Nag-play sila. Oh. Hindi ka pa dyan. <laughs> Give it to him. <laughs> It's okay. Oh, hindi ka pa. <laughs> Bigyan mo na sa kanila, hindi sa akin yan. Ayun, doon ka na sa car. Oh. Ano yan? Give it. Give it, ah. Oh. <laughs> Let's go na. Let's go na. Let's go. Come here. Let's go na. Come here na. Nagbabadminton ka ba, anak?
Oh, uy. Ay, mo kaya ata, anak. Halika. Halika dito sa sasakyan mo. Asher. Asher. Masarap ng hangin dito, mga kagala. Presko. Ayos na hangin. Kahit na pwede ka na magsuot ng mga medyo makakapal na t-shirt kasi mahangin. Iba talaga kapag mapuno. Iba ang sariwang hangin na binibigay. Kaya masarap sa lugar na ko na eh, maraming puno. Kahapon naman nailabas ko naman si Asher, nagpunta lang kami ng supermarket. Eh kaso hindi siya nakapaglakad-lakad. Eh ngayon taglamig, sinusulit ko na mailabas-labas si Asher. At nung tag-init, halos talaga nasa loob na kami ng bahay at napakainit. Pag summer dito, talagang hindi ka makakalabas eh, kahit gabi. Eh ngayon, winter, oh, eh, mga 6 months na ganito, di masusulit. Saka para sa development ni Asher sa paglaki niya, na nakakapamasyal, nakakagala-gala siya. Dito naman safe naman dito, nahinto naman yung mga scooters. Kumbaga eh, kaya dito ko siya ipinwesto sa maliwanag. Maluwang din kasi itong park na to. Talagang masarap din mag-jogging, masarap mag actually bawal magkuan dito, tumambay sa mga damuhan. Pero eh, hindi na binabawal kasi hindi na kuan eh. Hindi na rin na mabawal, sobrang dami ng tumatambay. Hinayaan na lang nila.
Ito, magandang dalhin yung mga bata kasi mag enjoy. Let's go, Asher. Let's go there. Uy, let's go there. May sipon ka ba? Asher. Ayaw pa akong pansinin ni Asher ah. Ayan na si Daddy eh. Asher. Shh. Huy. Huy. Halika na, halika na. <laughs> Ayaw pa akong pansinin. Dire-diretso siya eh. Oh. Ayan na si Daddy eh. Oh. Magbabadminton ka ba, Asher? Maganda rito, malapit sa mga supermarket. Oh. Kung maihi ka, makakapunta ka agad sa supermarket. Saka maganda rito na ilalapit ko si Asher sa parang nature. Ayan. Asher! Oh, that is not yours. Napakasarap na ng hangin, mga kagala. Napaka-presko. <laughs> Ma-enjoy mo na yung paglalakad. Let's go there. Bahala ka dyan. Kukunin ko car mo. What is that, oh? Cat. Asher, oh. What is that? Asher, oh. Cat, oh. Asher. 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 Asher, oh. What is that, anak? Cat. Look, look, look. Cat. What is that? Cat. Ah. Tingnan mo. Asher, oh. Sir. Sir, ito na car mo. Asher, oh. Sir. Ayaw niya sumakay.
Asher! So, ayun mga kagala. <clears throat> Sit down. You want to sit? Oh. Ah, one pan. Oy, ako po. Oh. Asher, let's go. That is not yours, Asher. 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 <laughs> It's okay. <laughs> Oh, that's not ours. It's not ours. No, give it to me. Thank you. Uy, let's go na. Oops. Oh. Oh, maganda rito sa park kasi nag-enjoy ang bata. So, Asher, doon ka na sa car mo. Ayaw naman yung sasakyan. Tinutulak-tulak, tinutulak-tulak lang niya. Kunin ko nga yung kanya, sinisipon siya. Tagal din kasi sa tubig kanina, ayaw. Umiiyak pag inalis ko sa tubig eh, na naligo siya kanina, pero maligamgam naman yung pinaligo niya. Sa taglamig na rin kasi kaya <laughs> uso rin ang sipon. Halika, punasan ko yung sipon mo. Oh. Oops. Oh, that's not ours, Asher.
Ako, nagdamo na naman. <laughs> Nagdamo ka na naman. Hindi na mo na, naubos na yung damo sa'yo. Oo, oh. So yun mga kagala, hanggang dito na lang ang aking vlog at masyado nang mahaba. So mga kagala, magpapaalam na ako. Bye-bye! So palagi kayo mag-iingat at maging positibo sa araw-araw. Paalam!